Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Sa patuloy na pag-arangkada ng pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, sunod-sunod na tree planting initiative ang isinagawa ng O V P Satellite Offices kamakailan. Si Jera Gomez sa report.
Dalawang libong punla ng mahogany tree ang itinanim ng mga kawani ng O V P Cagayan Valley Satellite Office sa Greenland Cauayan City Eco Park Sanitary Landfill kamakailan. Kaagapay ng tanggapan sa aktibidad ang City Environment and Natural Resources ng Cauayan City, Isabela at mga mag-aaral mula sa Isabela State University, Cauayan Campus. Ayon sa CENRO, mahalaga ang papel na ginagampanan ng bawat mahogany tree sa carbon sequestration at pagpigil sa soil erosion o pagguho ng lupa. Kaparehong aktibidad din ang isinagawa ng O V P Eastern Visayas Satellite Office kung saan umabot sa two hundred fifty na mga forest trees ang kanilang itinanim sa loob mismo ng Tacloban National Agricultural School. Lumahok sa aktibidad ang Community Environment and Natural Resources o CENRO Tacloban City at mga leaders mula sa paaralan. Ang aktibidad ay bahagi ng programang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign na ang isa sa mga layunin ay ang makapagtanim ng isang milyong puno bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
O V P Bicol Satellite Office nagsagawa ng tree planting activity sa bayan ng Santa Magdalena. O V P B A R M S O naglunsad din ng parehong aktibidad sa Datu Odin Sinsuat. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.